Ilan lang sina The Boy Rudy Fernandez at Bad Boy Robin Padilla sa nagsilbing kontrabida lang sa pelikula ng dating sikat na aktor at stuntman na si Baldo Marro. Ngayon, ang dating talentadong movie actor nagtuturo na lang ng stunts for free. Ikwento mo, Rhoda Magnaye.
Retirado na sa pelikula si Baldo Marro, pero aktibo pa rin siya sa pagtuturo ng stunts, pati mga bata nakikijoin sa libreng turo sa bahay ni Baldo sa Las Piñas.
Pagka nakikita namin, nakikita ng mga instructor, nakikita ko na mayroong talagang ibubuga at may lalabas, inaano namin, inaalaga namin.
Dating taxi driver si Baldo, bago na linya sa stunts dahil sa idolong si Jess Lapid Jr.
Inaalis ko na rin yung takot. Kasi pag natakot ka, walang mangyayari sa'yo. Sinabi ko, Lord, ikaw nang bahala sa akin. Kailangan ko to. Kailangan ng mga anak ko to.
Napansin agad ng mga sikat na action star at producer ang kanyang galing hanggang sa kunin siyang stunt at fighting director sa iba't ibang pelikula.
Ngayon naman to, makinig.
Dumating nga yung si Rudy Fernandez. Ginawa yung Baby Ama. Ako ang kinuhang instructor. Mula noon, ang lahat ng pelikula ni Rudy, ako na ang naging instructor niya.
Di nagtagal ang dating stuntman naging bida.
Hindi na palis. Alam ko sa sarili.
Ang mga sikat na artista tulad nila Robin Padilla at Rudy Fernandez naging kontrabida niya. Nanalo pa siya ng acting award para sa pelikulang Patrolman noong 1988.
Maraming salamat. Nagtiwala kayo sa akin. At ang trophy ito ay para sa mga stuntman. Kasi stuntman ako, nanalo ako best actor.
Kapag walang training, pinapanood ni Baldo Marro ang kanyang mga lumang pelikula. Sa mga libreng pagtuturo na lang sa mga nag-aambisyong stuntman niya binubuhay ang pangarap na makapagbalik pelikula.
Sige lang na sige. Baka dumating ang isang araw, nandyan, dumating, at least nakaready tayo.
Rhoda Magnaye, News 5.